Kumpleto na ang dingding, pati na rin ang pinto. Talagang malapit nang matapos ang kubo. Bintana na lang ang kulang, tsaka yung sa kusina, yung sa paglulutuan. Nagbilad pala ulit kami ngayong araw ng kalahating sako na kamyas. Sa tanghalian naman, nagluto lang ako dyan ng binagoongan na kardis na sinahugan ko ng pritong tilapia at pinaibabawan ko ng bulaklak ng katuray. Nung kinahapunan, nagluto naman ako ng merienda namin na champurado. Eto naman ay matagal nang request sa akin ng anak ko. Sumama din pala ako mag-igib ng tubig dun sa bukal na pinagkukuhanan ng kapatid ko. Dito siya kumukuha ng pinapampainom niya sa baka. Bago kami umakyat sa bundok ngayong umaga, nagsungkit muna kami ng mga bunga ng kamyas. Ang dami kasi talagang magbunga ng kamyas na to taon-taon. Nanghihinayang naman kami kung lahat na lang ay mabubulok. Ang dami ng mga nalaglag na bunga niya dito sa baba, pero kahit na madami na yung nalaglag, marami pa rin talaga siyang bunga. Yung mga sinusungkit ng pinsan ko na nalalaglag ay pinupulot ni mama. Pinipili niya na lang dito sa lupa yung mga bagong laglag lang. Nung meron na kaming kalahating sako na nakuha, ay umakyat na kami dito sa taas ng bundok. Meron ulit kaming kasama na batang makulit at dinala na rin pala dito ng kapatid ko yung solar namin sa bahay na maliit lang. Meron na rin pala nagawa dito si Papa na pinto. Sinadya niya talaga na ganyan yung pinto at saka yung dingding para yung hangin ay makapasok pa rin sa loob. Hindi ko alam kung anong klaseng bintana ba ang gagawin dito ni Papa, kung yung ditukod ba o yung parang sliding. Nauna na nga umalis dito ang kapatid ko sa may kubo at ang sabi niya sa amin ay mangangahoy daw siya ng panggatong. Dahil malapit nang matapos ang kubo, kaya naman mag-unti-unti na rin kami sa paglinis dito sa may paligid. Pinagpupulot ko na nga itong mga maliliit na buho na alam ko na hindi na magagamit ni Papa, kaya naman pinaglalagay ko na dito sa isang sako. Eto pala yung mga pinagputulan ni Papa ng buho nung gumawa siya ng dingding. Talagang hindi ko to nilinis nung una kasi nga alam ko na hindi pa tapos si Papa sa paggawa ng kubo, kaya alam ko na magkakalat pa rin. Kaya ngayon patapos na si Papa ay magsimula na rin ako sa paglinis. Pagkatapos ko magpulot dyan ng buho ay nagwalis naman na ako dito para matanggal yung mga pinagkayasan ni Papa ng mga kahoy. Kararating lang din pala dito ngayon ng kapatid ko at siya yung pinabitbit namin nung nasungkit namin kanina ng mga kamyas. May inutos rin pala kasi kami sa kanya na bilhin sa palengke kanina, kaya ngayon lang din siya nakaakyat. Tinuloy ko na nga ulit tong paglilinis ko dito sa may gilid ng kubo at dinakot-dakot ko na nga lang itong mga kalat dahil hindi ko na kayang walisin dahil masyado nang mabigat. Maya-maya pa nga konti ay tinigil ko na rin ang pagwawalis dahil masyadong magalbok. Pumupunta kasi dito yung galbok sa ginagayat ni mama ng mga kamyas. Sa dami ng kamyas na to ay hindi namin to kayang ubusin ngayon taon. Baka yung iba dito ay ibenta rin namin. Medyo tanghali na rin naman kaya mag-iintindi na rin ako ngayon ng kakainin namin ngayong tanghalian. Ang una ko nga ginawa dyan ay nilinisan ko muna itong bulaklak ng katuray. Kararating lang din pala ngayon ng bunso kong kapatid galing sa school. Dala-dala niya tong isang sako na ang laman ay mga sangkap para sa lulutuin ko mamaya na champurado. Bumalik na nga ako dito sa ginagawa ko. Hinugasan ko na nga ng dalawang beses itong katuray at ang sumunod naman ay itong kardes na kahapon pa nahimay ni mama. Eto pala mga lulutuin ko na ulam ngayon. Eto yung mga sinungkit namin ni mama kahapon. Etong bulaklak ng katuray, etong kardes at pati na rin pala itong tilapia na kinapa nila papa kahapon. Pagkatapos ko nga linisan dyan yung mga sangkap na gagamitin ko ay nagsimula na rin kaagad ako dito sa pagluto. Ang una ko nga munang ginawa dito ay nagluto muna ako ng tilapia na 3 piraso at ito ang gagamitin ko mamaya na pansahog sa gulay na lulutuin ko. Pagkatapos niyan ay naggisa naman ako ng sibuyas na sa unang lagay ko ay naglagablab nga yung apoy at aminin ko talaga namang natakot ako dyan. Sunod ko namang nilagay dyan ay yung kardes o kadyos. Naglagay na rin pala ako dyan ng kaunting bagoong. Kaunting tubig na rin saka ko nilagay yung pinirito ko kanina na 3 tilapia.
Niluto ko nga lang dyan na maayos yung mga buto ng kardes at pagkatapos nga niyan ay saka ko na pinaibabaw yung mga bulaklak ng katuray. Habang nagluluto nga ako dyan ay nagluluto naman tong anak ko ng inihaw na saging at yung pantusok nga dyan na ginagamit niya ay inaapoy na rin. Mabilis lang talagang maluto ang bulaklak ng katuray kaya naman maya-maya nga lang konti ay hinango na rin namin.
Medyo maaga pa nung natapos ako magluto ng ulam kaya naman maya-maya na lang kami kakain ng tanghalian at hinayaan ko muna dito si Mama na maggayat ng kamyas. Meron pala ulit kaming baon dito na ubi halaya na tira pa rin talaga to nung birthday pa ng kapatid ko.
Bukod dyan sa ubi halaya ay meron din pala kami ditong baon na gulay. Ito yung tira namin na ulam kaninang umaga.
Kaya naman for today's video nga ay puro gulay ang ulam namin ngayong tanghalian dito sa taas ng bundok. Marami ang mga binaon ko na kanin ngayong tanghalian para siguradong pati yung mga aso ay merong makakain.
Yung bunso ko palang kapatid na lalaki ay hindi siya sumabay sa amin kumain ngayong tanghalian dahil kanina daw kasi bago siya umakyat dito ay kumain na daw siya kanina sa bahay. Sa kalagitnaan nga ng pagkain namin dito ay nagising itong batang makulit. Siguro nakaramdam din siya na kumakain na kaya nagising na siya. Pagkatapos pala namin kumain dyan ng tanghalian ay nagidlip lang kami dyan saglit at pagkagising ko ay saka naman ako nagluto ng merienda namin na champurado. Bago pala ako nag-idlip kanina ay binabad ko na tong bigas na malagkit sa may tubig kaya naman pagkagising ko ay umalsa na yung bigas niya. Pinakuluan ko lang dito ng maayos yung bigas na malagkit saka ko nilagay dito yung kokwa at naglagay na rin ako ng asukal na tinansya ko lang kung gaano katamis. May baon din pala kami na gatas dito dahil syempre ito yung magpapasarap sa champurado. Kumain na nga rin pala kaagad ako niyan pagkaluto ko dahil mamaya ay sasama ako dun sa bunso kong kapatid dun sa sinasabi niya na pinag-iigiban niya na bukal. Gumagawa na rin pala si Papa ngayon na bintana at yung kamyas naman na ginagayat ni Mama ay nakalatag na lahat ngayon dito sa may screen. Eto palang maliit na to na batya na pinagpapainuman ng kapatid ko ng baka ay marami ng bitak kaya bago kami umalis ay inayos niya na muna to. Hindi ko alam kung ano ba ang tawag sa pinapantapal niya na yan sa batya pero sa tingin ko ay effective naman dahil hanggang ngayon ay nagagamit niya pa rin yung maliit na batya na yan. Meron din pala siya dito na isang drum at kapag wala daw siyang ginagawa ay iniigiban niya daw to. Nilagyan niya rin pala to na isda na puyo o araro sa Ilocano para daw yung mga lamok kapag umitlog dito ay kakainin ng isda. Ngayon pa lang din pala ako makakapunta dito sa sinasabi niya na bukal. Hindi na kasi to pagmamay-ari ng lolo ko. Medyo malayo pala to at medyo matarik rin.
Sayang nga lang at hindi nasakop ng lolo ko ang lupa na to kasi sabi ni Mama maganda raw ang bukal na to. Hindi daw kasi to naiiga kahit tag-araw. Nilagyan ng kapatid ko ng dahon ng buli yung pinakataas kasi daw minsan malabo yung tubig kasi daw parang minsan may naglalaro daw ng mga tikling.
Minsan rin daw pala kapag magapunta siya dito magaigib, meron siya nakikita na bayawak. Meron din naman daw minsan na mga ibon na naliligo. Siya lang din daw pala halos ang nagaigib dito at siya rin ang gumawa ng tubo na yan, pati na yung nalagyanan niya na yan na parang batya. Yung baka niya pala na inaalagaan ay malapit lang din dito nakatali. Hindi nga lang kayang painumin talaga dito sa mismong bukal dahil matarik kasi yung daan, baka gumulong yung baka.
Inayos niya pala ulit itong bukal na pinag-iigiban niya para mas lumakas yung daloy ng tubig.
Tinanong ko rin pala ang kapatid ko dito, sabi ko sa kanya kung meron din bang igat sa ganito. Sabi niya sa akin meron daw, nagasuot lang daw yan sa mga butas. Kaya naman inaya ko nga siya, sabi ko sa kanya magbalik kami mamayang gabi para makita namin kung meron ba talagang igat. Kaya lang sabi niya sa akin ayaw niya daw, Natatakot siya. Yung mga bandang alas 5 nga daw ng hapon na magpunta siya dito para mag-igib ay natatakot na siya. Paano pa daw kaya kapag gabi na?
Pagkatapos nga namin mag-igib dyan na dalawa ay umalis na rin kami kaagad at pagkatapos niya naman magpainom ng mga baka ay nagtabas naman siya ngayon ng mga damo. Bukod sa gusto ko makita yung bukal, sumama rin pala ako sa kanya para mag-igib ng tubig para meron akong panghugas ng mga plato. Nauna na rin palang umuwi dito yung kapatid ko, si Papa, at saka sumunod na rin si Mama. Pagkatapos ko nga maghugas dito ng plato ay sumunod na rin ako sa kanila na umuwi. Yung bunso kong kapatid ay susunod na lang daw siya dahil nakikipaglaro pa siya sa mga aso. So yun lang for today's video. Thank you for watching!